Malalim na ang gabi kung kailan natutulog ang buong mundo. Heto't gising na gising pa rin ako. Dito sa aking kwarto, puyat ako at iniisip ka sa bawat minuto. At nais ko sa isang bituin na nasaan ka man giliw ko. Sana gaya ko, iniisip mo din ako. Dahil napapanaginipan kita ngayong gabi, hindi tuloy ako mapakali. Naging mahalaga na sa akin ang bawat saglit, kaya hanggang bukas hahawakan kita ng mahigpit at walang kahit saan sa mundo na mas gugustuhin ko kaysa dito sa kwarto ko nananaginip na ikaw at ako, kahit hindi pa man ito nagkakatotoo. Sa panaginip mo, nagtataka kung nakita mo ako, kasi ako ay gulong-gulo at nagtataka kung alam mo na nandoon ako. Kung tumingin ka sa aking mga mata, makikita mo ba kung ano ang nasa loob ko kaya? Mararamdaman ko kayang may pagpapahalaga ka pa ba? Isa lang ang aking hiling, gusto lang kitang yakapin. Pero hanggang ngayon ang meron ako ay mga pangarap mo pa rin. Kaya hinihintay ko ang araw na darating at ang lakas ng loob na sabihin kung gaano kita kamahal. Dahil oo, ganon kita kamahal. Ito ang gusto kong sandali. Mapapanaginipan kita ngayong gabi. At kahit sa umagang sasapit hanggang bukas, hahawakan kita ng mahigpit. At walang kahit saan sa mundo na mas gugustuhin ko kaysa dito sa kwarto ko na nanaginip ng ikaw at ako. Kahit ilusyon ko pa lamang ang lahat ng ito. Malalim na ang gabi kung kailan natutulog ang buong mundo. Puyat ako at iniisip ka na nasa tabi ko. Dahil parang panaginip pa rin ito at hindi pa rin ako makapaniwala na ngayon ay nagkatotoo na nga na lumapit ka sa akin at sinabing mahal kita. Kaya palagi ko ring sasabihin sa'yo na mahal din kita. Ngayon nananaginip ako kasama ka ngayong gabi, mula simula, gitna at huli. Ito na ang umpisa ng pagbabago hanggang bukas at sa buong buhay ko. At walang kahit saan sa mundo na mas gugustuhin ko kaysa dito sa kwarto ko nananaginip kasama ka ng walang katapusan. Dahil hindi na tayo mapaghihiwalay pa maski ng kamatayan.